So, what is up, kaw kababali? Maabig apong kumuyon halban. At for today's video, tumala tamoy naman. <laughs> At pupunta tayo ng Tonglu. Malapit-lapit yun dun sa ano, sa may company namin ko kababali, yung Tonglu Skywalk. Yes sir, mag-skywalk tayo. <laughs> Hi. Day off natin ngayon eh. Kahapon di tayo nakalabas kahapon kasi ano, naghanda si Uncle nung birthday niya. Kaya siyempre, doon tayo sa birthday, may food ko. <laughs> So, actually, birthday niya Uncle is February 2. So, ginanap ng ano, kahapon. February 12 kahapon ba? February 12. <laughs> So, ang biyahe natin papunta dun sa Skywalk Tonglu ay 37 minutes na lang. So, ilan muna ako kababalik, samahan niyo ako sa rides natin. Let's go!
So yun na nga kababalay. Malapit-lapit na tayo. At nandito tayo sa may ano, daan papunta doon sa company namin, sa may ano, Sky, parang Skybridge. Skyway. Highway. <laughs> So ayun yung company namin sa taas ng bundok. Ayan, ayun yung company namin, oh, kababali. Yung second branch ng company namin. Ay, second o third, yung ano, ng Tonglu. Kasi meron din sa Hsinchu kababali, pero ano lang, maliit lang siya. At puro Taiwanese yata yung nagtatrabaho doon, walang Pilipino.
O yan, ang aming company. Ayan, mga kababali. So, hindi tayo dyan, siyempre. <laughs> Day off natin eh. <laughs> Dito tayo sa ano, sa location natin. Yun, ito pala yung natatanong ko na ano, na cherry blossom oh. So, kababali. Daan tayo dyan mamaya, magpipicture tayo sa cherry blossom na yun. Grabe, ang dami rin palang company dito sa lugar namin, sa lugar ng company namin, kung kababali, mga company yan eh. May malalaki pa palang company. Solid. Tapos ito siguro yung ano, pa-dormitory nila. Ito pa tayo, bababa pa tayo ng ano. Daan natin. Dito. So, pwede kaya pasok yung motor dyan? O, i-Google Translate natin to. Kung pwedeng pumasok yung motor. Wala naman nakalagay kung ano, kung pwede o hindi yung motor. Wala naman nakalagay dito na no entry, na motorcycle is not allowed. So, try natin. So, sana pwede. <laughs> Sana hindi tayo mapagalitan dito. <laughs> Ayun. Tapos bawal pala yung motor dito, no? <laughs> So, sana hindi bawal yung motor. Kasi ang ganda ng daan, no? Oh, parang malamig-lamig din eh, ah. Ayun, nakita ko na. <laughs> Parang ano, solid nga ako kababalik. Ayun siya, oh. Alright. Ayun, meron pa pala. Diretso pa pala to. So, andito na tayo kababali. At may nakita ako ditong, bawal lang pala ipasok dito yung, ano, yung motor. Tapos always limits while 50 people. So, 50 people yung limit ng bridge. Tapos bawal umakyat. So, meron pa doon sa unahan. So, titignan muna natin kung ano meron dito. <laughs> Siyempre, view malamang. <laughs> 50 people lang yung kaya niya.
Oops, ya. Oops, ya. Teka lang. Yo! Quality ka kababali. <laughs> Ayan oh. Solid. Oh, ganda naman ng view na yan. Oh. So dito hindi ko alam kung meron pa dyan. Pero doon sa harap meron pa. May nakita ko kanina. Ayan oh. Sheesh! <laughs> So, ayan. Ay, nakakalula ah. Taas eh oh. <laughs> Ayan. Siya. Ganda rin. Parang overview din. Kapihan na lang yung kulang. <laughs> So, yun ko kababali. Dahil ano pala ngayon, Chinese New Year kasi. Madami din pala nagpupunta dito. <laughs> Ayan, oh. Marami akong napadaan kanina. Mga pamilya na nagpupunta dito. Naglalakad-lakad sila. So, dumiretso lang ako dito. Titignan ko kung ano ba meron dito sa part na to. So, titignan natin. Wala na. 800 meters with Lucy. CR. Wala na. So, yun ko kababali, yung nandun sa kabila is parking na. So, ito pala yung main, yung nasa gitna. Ay, nasa gitna. Basta, nandito, dyan, tapos dyan. Ayan na. Tapos ayun, si Namnam, nakapark. Pinark muna natin siya. At pupunta tayo doon sa may, ano, sa kabila. <coughs> Sapot. Kala ko may uod. Kung may uod, Makati yun. <laughs> So, ito pala yung isa. Pero meron siyang ano, taas. Parang second floor ko kababali. Ayan o. Ito yung pinaka-main. Dapat pala may baon tayong tumbler dito tapos may laman na kape, no? Ha, panalo. Quality. Ayan. Ano naman? Ayun o. Ayun.
你是会给腊八粥没？高明是啊。
Taas.
Solid. <laughs> You know? Grabe. Sobrang solid ka kababali. Ayan. Ayan. Taas niya. So ayun ko kababalik. Ano bang gagawin pa natin dito? So solid na naman yung picture natin. So siguro hindi naman siya masyadong cloudy ngayon, masyadong maliwanag. Magta timelapse sana ako kababali. <laughs> So yung ano, yung picture natin syempre sa ano na lang natin ipopost yan sa Facebook page natin, no, kababali. <laughs> Magsasawa na naman sila sa pagmumukha ko. <laughs> So lalarga na tayo kababali kasi meron pa tayong pupuntahan na isang location na para siyang real, ano, parang daanan ng train yata yun, no? Para siyang train station. Basta nakita ko lang din sa Google Map. So tignan na lang natin mamaya pagdating natin doon. So ayan kababali, papunta na tayo sa second location natin. At syempre solo ride pa rin tayo. <laughs> Uy, ahon. <laughs> So ang biyahe natin papunta doon ay 27 minutes. At nadaanan na natin yung kanina, pero mas inuna ko yung dito. <laughs> Para pauwi tayo, pa diretso pauwi. Yun oh, ganda ng view. Yun oh. <laughs> Napaka-solid boy. So pababa na tayo at meron pa pala tayong dadaanan ko kababali, yung cherry blossom kanina. Kaya lang, ano kasi yun, para siyang yung sidewalk. Hindi ko alam kung pwede tayong huminto doon, pero try natin. <laughs> Sayang eh. <laughs> Ano, tignan yung daan, no? <laughs> So andito na tayo kung kababali. <laughs> May cherry. May cherry oh. Kaya lang ano, hindi siya ganun kadami. Hindi pa ganun karami. So dito tayo. Sasama natin si Namnam sa self picture natin. Pero magbibideo muna ako dito. Na kunyari naglalakad tayo, nasa Japan kunyari.